Ezekiel. Ang parusa ng Diyos sa Jerusalem. Ika-11 Kabanata. Pagkatapos, dinala ako ng Espiritu sa templo ng Panginoon, sa may pintuan na nakaharap sa silangan. May 25 tao roon. Dalawa sa kanila ay sina Jaazaniah na anak ni Azur at Pelataya na anak ni Benaya na mga tagapamahala ng mga tao. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Anak ng tao, sila ang mga taong nagpaplano at nagpapayo ng masama sa lungsod na ito. Sinasabi nila, hindi ba't malapit na ang panahon para magtayo ng mga bahay? Ang lungsod natin ay katulad ng kaldero, at tayo naman ay parang mga karne sa loob na hindi masusunog ng apoy. Kaya anak ng tao, magsalita ka laban sa kanila." Pagkatapos, nilukuban ako ng Espiritu ng Panginoon at inutusang sabihin ito. Ito ang sinasabi ng Panginoon sa inyo, mga mamamayan ng Israel. Alam ko kung ano ang sinasabi at iniisip ninyo. Marami kayong pinatay sa lungsod na ito, at nagkalat ang mga bangkay sa lansangan. Kaya ako, ang Panginoong Diyos, ang nagsasabi nito sa inyo. Ang lungsod na ito ay natulad sa kaldero, at ang mga bangkay na inyong kinalat sa lungsod ay ang nagsilbing karne. At kayo naman ay papalayasin ko sa lungsod na ito. Natatakot kayo sa digmaan, pero ipapalasap ko ito sa inyo. Ako, ang Panginoong Diyos, ang nagsasabi nito. Palalayasin ko kayo sa lungsod na ito, at ipapabihag sa mga dayuhan, at uudyukan ko silang parusahan kayo. Mamamatay kayo sa digmaan, at hahatulan ko kayo hanggang sa mga hangganan ng Israel, at malalaman ninyong ako ang Panginoon. Ang lungsod na ito'y hindi magiging tulad ng kaldero para sa inyo, at kayo'y hindi magiging tulad ng karne sa loob nito, sapagkat hahatulan ko kayo hanggang sa hangganan ng Israel, at malalaman ninyo na ako ang Panginoon. Gagawin ko ito dahil hindi ninyo sinunod ang mga utos at tuntunin ko. Sa halip, sinunod ninyo ang tuntunin ng ibang bansa sa palibot ninyo. Habang sinasabi ko ang ipinasasabi ng Diyos, namatay si Pelatia na anak ni Benaya. Nagpatira pa ako at sumigaw, O Panginoong Diyos, uubusin ba ninyo ang lahat ng mga natitirang mga Israelita? Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, ang mga natitira sa Jerusalem ay nagsabi ng ganito tungkol sa kapwa nila Israelitang binihag. Malayo sila sa Panginoon, kaya sa atin na ibinigay ng Panginoon ang lupaing ito. Kaya sabihin mo sa mga kasamahan mong bihag na ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi, kahit ipinabihag ko kayo at ipinangalat sa iba't ibang bansa, kasama niyo pa rin ako sa mga lugar na iyon.
Kaya ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabing muli ko kayong titipunin mula sa mga bansa kung saan kayo nangalat, at ibibigay kong muli sa inyo ang lupain ng Israel. At sa inyong pagbabalik, alisin ninyo ang lahat ng kasuklam-suklam na Diyos-Diyosan. Babaguhin ko ang inyong puso at pag-iisip, nang hindi na kayo maging masuwayin, kundi maging masunurin at tapat sa akin. Tutuparin na ninyo ang mga utos ko't mga tuntunin. Magiging mga mamamayan ko kayo, at ako'y magiging Diyos ninyo. Pero ang mga sumasamba sa mga kasuklam-suklam na Diyos-Diyosan ay parurusahan ko ayon sa mga ginawa nila. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Pagkatapos, lumipad ang mga kerubin kasama ang mga gulong sa gilid nila, at ang makapangyarihang presensya ng Diyos ng Israel ay nasa itaas nila. At pumailanlang ito mula sa lungsod at bumaba sa bundok sa silangan ng lungsod. Pagkatapos, nakita ko sa pangitaing ibinigay sa akin ng Espiritu ng Diyos na ibinalik ako sa mga bihag doon sa Babylonia. Pagkatapos ay nawala ang pangitain. At isinalaysay ko sa mga bihag ang lahat ng pangitain na ipinakita sa akin ng Panginoon.